Good morning!
Morning.
Kakain na siya. Ayan ang kanyang food for today. Wala siyang request na pagkain kaya hindi ako nagluto ng pancake or whatever. Ah, ito. Ang kanyang ulam. Ginawa ko lang siya ng noodles. Minsan lang naman yan. Then egg. At kanyang chocolate drink. Ayan.
Thanks.
Sabi niya kasi kagabi, uh, anything daw na ihahain ko, kakainin niya. Kaya ayan ang mabilis na pagkain na makakain niya. Kasi yung niluto kong Bicol Express ay hindi niya makakain yun. So, ayan. Breakfast na muna siya at habang nagbe-breakfast siya, ako naman ay maliligo ng mabilisan lang. Tapos na akong maligo. <laughs> Ang bilis ko lang, twenty minutes at patapos na rin siyang kumain. At ang gagawin ko naman ngayon ay gumawa ng baon niya habang siya ay nag naliligo. Pero di pa siya maliligo pagkatapos ito. Pahipahinga muna yan mga five minutes. Maaga pa naman, wala pang five A M <laughs> Maaga namin talaga siya ginigising, four thirty. Para hindi siya nagmamadaling kumain. Yung ano lang, uh, nagti-take time siya sa pagkain, hindi nagmamadali. Kasi ang sundo naman nila ay before six dumadating. Kasi dapat six twenty na sa school na sila. Medyo malayo yung school dito. Tsaka para ano, iwas sa traffic dahil may dinadaanan silang public school. Uh, matraffic sa area na yon kaya medyo inaagahan nila ng konti. Inaagahan ng sundo ng service. Kasi pag na-late sila, hindi sila makakapasok. <laughs> Kaya yun. Gawa muna tayo ng baon ni Epi for today.
So that's what I was. That was. So that's what.
Mm. Bravo.
So that's what I. That, so that's what got on my clothes.
<laughs> It got into your clothes.
Yes, I wasn't noticed.
Oh, it's okay. Some pepperoni. Just two or three. I put three. There. Their favorite pepperoni. No way. Oh. I'm gonna put some cheesy. It's a quick melt cheese. And into the oven. Ah, no, not oven. Into the microwave. How many cheese do you want? Two? I put it all. So it will be super, super yummy. Ayan na yung ginawa natin. Minelt ko muna siya sa microwave yung cheese. Tapos nilagay ko siya sa oven toaster para magkaroon ng ganyan-ganyan. At para tumigas din yung tinapay kasi hindi bet ni Epi ang malambot na bread. Kaya kailangan ko siya medyo i-toast. Ayan, so lagay na natin siya dito sa kanyang baon, baunan.
Lagyan na natin. Kahapon ham and cheese ang baon niya. Ah, lagyan natin ng Yakult. Kahapon ang nilagay ko ay chocolate. Chocolate. Kaya wala siyang extra chocolate. Ngayon wala. Yakult ang baon niya, kaya meron siyang chocolate. And ready na. At ang water.
L one, R two three times, followed by L one, R one, and R two grants a permanent Aku Aku.
Finish na si Epi. Waiting na lang for the service. <laughs> We survived our first two weeks sa kanilang school days.
Pressing L one, L two, and also clearing a level with all the crates broken instantly collects all the gems and keys in the entire game.
Maaga nag-start yung klase nila. Yung iba parang yesterday pa lang nag-start yung class.
And lastly, pressing L one and L two and clearing a bonus round will similarly unlock all the playable levels in the entire game, in addition to getting the game one hundred percent complete with all the gems and keys obtained.
Pero kami, uh, last two weeks pa. Mm. Tingnan mo, nagka-, nagkakagulo pa yung aming bahay. Di pa ako nakakapagligpit. Pagkalis pa lang nito, mamaya pag hindi ako inantok, saka pa lang ako makakapag-ayos.
Unfortunately, I'm pretty sure this is prohibited in speedrunning this game. Just, uh, nobody tell Billy Mitchell about this, okay?
Wala na sa wisyo yung cover ng sofa. At ang
So the very talented NekoRun, or D P M Research, made it possible to move the camera around in this game, but unfortunately, due to the way the game handles how graphics are loaded, as you can see, there's really not much to see outside of what's normally visible.
ano, lakas ng kanyang pinapanood. Yan ang kanyang routine. Tapos niyang kumain, makapagbihis, lahat, ano, habang naghihintay ng service, nanood muna siya.
So with that, finally, my favorite part, time to check out some of Crash Bandicoot's unused levels.
Pag nandyan na, yun. Ayos naman na siya, nakamedyas na siya. Susuot na lang niya yung kanyang shoes.
First are a few that never made it into any known playable version of the original game.
Ayos na rin yung bag niya, yung baon niya. Ayan, mamaya si Esa naman ang ating aasikasuhin.
Starting things off is a cut lava cave level that I briefly touched on earlier in this video.
Ito ang ating daily routine, araw-araw.
According to programmer and co-creator Andy Gavin, this was one of the first stages to have been developed for the game.
At pagka alis niya, iidlip ako. Tapos babangon ulit ng ten thirty.
It was apparently cut for several reasons, namely its memory usage from the large amount of polygons that were used, and that the orange color of the lava was deemed too distracting from Crash's color, hence why there aren't any lava levels, period.
Pagkaalis naman ni Esa ng before twelve, babalik ako sa higaan. At gigising ako ng five kasi padating si Esa, gusto niya pag darating siya, ako ay nakasalubong sa kanya. Pag hindi, nagwawala, nagtatantrums, nag-iiyak.
Although the stage isn't currently playable, some fans were able to view parts of the level with a customized tool and see what it was supposed to look like.
<laughs> Kaya kailangan pag dumating siya, sasalubungin siya. Pag hindi ako nakakasalubong sa kanya, kuya niya, ako sumasalubong sa kanya si Kuya Kyle.
It was noted that the stage is fully textured, though vertex shading and many polygons are missing.
So, ayun, wait muna natin ng service.
Still cool that we get a glimpse into
Good morning! <laughs> Today is Wednesday. four thirty na. Wala lang, ito lang, ito ang pagkain niya yun. Pritong uh, bangus. Favorite naman din niya ang fish. Hindi ako nagawa ng soup. Tapos yan, chocolate drink. So, good morning!
Morning.
<laughs> Ano ba yun? Um, hindi rin naman kasi. <laughs> Hindi rin naman kasi ito kakain ng ano, nung gulay na chop suey, kaya hindi ko na siya binigyan. Ayan na lang yung fish. Yan ang aming ulam today. Fish at saka chop suey. Lulutuin ko pa lang yung chop suey. Yung fish yan pa lang pinagluto ko dahil mawawala yung crunchy. Crunchiness. Naantok pa to. Pero maaga ito natulog kagabi. Wait lang. Oh, eat na.
Ano to?
Ay, pa-refill ako ng malamig.
Opo.
Kalahati lang.
Magkakape naman ako habang hinihintay ko siyang kumain. Sabayan ko siya. Ay, kape pala. Ay, tubig pala si Dad. It's crunchy. Fish, you like it, right? Oops. <laughs> Oh, here.
Thank you.
Kape tayong barako. Wala asukal. Wala tong asukal din ako nag-aasukal sa kape. Parang hindi masyado malamig yung lumabas dun sa coffee maker. Kailangan ko pa siyang initin sa microwave. At hindi pala masyadong may effort ang ating baon for today. Gusto lang niya ay, ayan, peanut butter and Nutella. Yan lang din ang gagawin natin. Tapos may pandesal tayo dito. Yun lang. So, ano, hindi ako masyadong magmamadali sa paggawa. Kasi spread-spread lang tayo ngayon. Paminsan-minsan pinagbibigyan ko din naman yung mga yan sa ganitong baon na gusto nila, yung chocolate, yung Nutella, yung walang ano, mga palapalaman, kung hindi spread-spread lang. Nililesen ko lang talaga na magbabaon siya ng ganun kasi ayoko nga siyang nagiging hyper masyado. Sabi naman ni Dad, okay lang kasi umaga naman siya. Umaga siya pumapasok, kailangan ma- magising siya. So, ayan. Pagbigyan natin siya ngayon sa kanyang gusto na Nutella at peanut butter. Pagsasamahin yun sa, <laughs> sa tinapay, saka natin i-close. Yun yung kanyang favorite na ginagawa. Ayun. Kay, pakainin ko lang to guys and magkakape lang din ako. Repis baon for today ay pandesal. Ito lang ang request niya, pandesal daw. Lagyan ko ng eto, Nutella and peanut butter. Kaya hindi tayo masyadong ano ngayon, nagmamadali.
Ano lang siya. Very easy. Spread-spread lang ang ating gagawin and then lalagay ko sa oven toaster. Ito toast natin dahil yun ang gusto niya. Yung toasted yung bread niya pag pumapasok. Ayaw niya ng malambot talaga yung tinapay. Hindi ko alam bakit. Damihan lang natin yung ating Nutella. Then lagyan natin ng peanut butter dito sa kabilang side. Hindi ma masyadong matamis ang Skippy kaya okay lang. Magko-complement sila sa <laughs> isa't isa. <laughs> Hindi matamis at matamis. Diba ang weird? Ang weird ni Ep. Yan ang fave. Gusto niyang ano. Ganyan. Into the oven toaster.
Source code, it appears that there's some leftover files from when Luigi was intended to be in the game.
We're done. <laughs> Tapos na si Epi and waiting na lang kami for ano, the service.
Alright, onto the debug content.
Ay, nanonood na lang siya.
The first and most obvious thing is that Super Mario sixty-four has a debug menu, with older versions of it going unused in the game.
Routine niya everyday. Pagtapos niyang uh, mag-prepare, ayan, magwa-watch-watch na lang siya dyan. At ako naman ay magluluto para sa aming brunch and maglilinis.
One of the first menus that were found displays Mario's angle, speed, action, as well as the memory info, being labeled as debug message in the source code.
Hindi ko matapos-tapos yung paglilinis ko. Ang dami kong ligpitin.
This menu is referred to as the classic debug display.
Liligpit muna ako bago ko umidlip mamaya.
Along with the classic display, there also exists a much more complicated one being called the complex debug display.
Para pag-aasikaso naman kay Esa. Maayos na yung bahay.
The iceberg video.
Ayan yung baon ni Epi.
And the first is an unused blizzard effect, which is just a faster version of the snowfall effect that's already in the game, making it look more like a blizzard.
Meron na siyang Chucky. Lagyan ko din siya ng grapes and then ito yung request niyang bread. At andito na rin yung kanyang water.
The effect is purely aesthetic and interacts with Mario in the same way as normal snowfall.
Waiting na lang for the service. Ulam for today. Pahinga muna tayo sa, sa karne. Gulay muna tayo tsaka isda. Ayan. Kompleto na ang mga ano, mga malalaki. Nandito na si Ate Sam. Kaya pagtapos ko magprito, kakain na kami.
Quail egg!
There's no quail egg. <laughs> I didn't put quail egg.
No, here!
I forgot pala to put the quail egg. But I'm going to, ano, cook the quail egg, the one that you like. It's a mushroom. You like mushroom?
What is... No!
Oh, what do you want?
Carrot.
Carrots. Diyos ko, ang hirap naman itong batang to. Carrots. Paghahagilapin niya pa ako carrots.
Carrots are the best.
Carrots are the best. Is it a carrots?
It makes my eyes shine shiny.
<laughs> You, you ano ah, you
Wait lang, iihi lang ako.
answer properly ah. May quiz sila mamaya. How about this cabbage? Do you take cabbage? O sige, fish na lang. Paghihimayan ko na lang siya.
Boneless naman to. Wala naman tong tinik. Kaya lang di marunong.
I can swallow the bone, you know.
<laughs> Oh, eat na. And then I will make your chocolate drink. And then I will ano na, your baon. Pandesal with ham and egg. Ay, ham and, ham and, ham and, ham and cheese.
Yeah. Yeah.
Okay. Ayan. Hayaan ko na muna siya kumain. Good morning, guys. Kakagising ko lang. two twenty. Advance ang relo ko, two o'clock. Nakatulog ako kagabi. Sinama, sinabayan ko ng tulog yung mga bata. Humiga kami ni Esa ng eleven pero si Epi, ano, mas maaga siyang natulog. Antok na antok na kasi wala akong matinong tulog kahapon. Ang bilis na araw, Friday na! Last day na sa school. Ba't ako excited? <laughs> Makapagpahinga na din. I mean, makakatulog na din ng mas mahabang oras. <clears throat> Wala pa ako nagagawang ulam ni Epi ngayon. Hindi ko alam kung anong papaulam ko sa kanya. Pati baon, di ko rin alam. Um, i-cheat day ko kaya sila ngayon. I mean, meron naman kaming mga cupcake na nabili sa supermarket. Baka yun na lang muna ipabaon ko sa kanila. Wala kasi silang request kagabi. Wala silang sinabi kung ano gusto nilang ulamin at anong gusto nilang baunin. Ngayon. May tinapay pa naman kami. Baka yun na lang siguro. Mag-ham and cheese na lang sila. Ah, naantok ako. Wala na sa pwesto yung sopa ko. Ay, yung bra ni ate. Nasa pwesto yung ano ko. Yung cover ko. Kung nakaupo dito yung mga bata, lagi natatanggal. Bakit, Maki? Ay, naantok pa ako pero enough lang naman na yata. Kaidlip ako. Sa, ano, ah, ilan? eleven, twelve, one, two, three hours. Balak ko pa nga naman bumangon ng alas tres para at least meron akong ilang oras na tulog. Nakapag-defrost na rin ako kagabi ng chicken. Magchi-chicken curry ako ngayon. Ah, pero hindi naman kasi yun pakilala ng dalawang batang maliit kaya hindi ko alam kakainin nila yun. Ah, okay. May papaulam pala ako kay Epi. Kung gusto lang niya yung ano. Yung quail egg. <sighs> Pero kahapon inayawan niya eh. Konti lang kinain niya. Mas kinain niya yung natira naming sotanghon. Baka magtuna na lang siya ngayon. Oo nga, tuna na lang muna siya ngayon. May tuna pa naman kami. Ayun, magkakape muna ako. At magtitiklop pala ako ng mga damit sa labas. So, kuhain ko.
Diyan muna kayo guys. Gawin ko muna yung mga dapat kong gawin.